Opo, sa gobyerno po natin ngayon, ang hirap po talaga sa totoo lang magsalita about dito. Pero bilang isang babae po siguro. Sana ito pong PulangAraw ay, yun nga po, maging boses para mas malaman pa ng ibang mga kabataan itong nangyayari po talaga, totoong nangyayari sa mga comfort women natin noon. At sana po ay makuha po ng comfort women ang hustisya na hinahanap po nila. Sana dumating po yun para sa atin. Pati na po yung paghingi po ng apologize ng Japanese sa ating mga comfort women. Dahil kumukonti na po sila. At naniniwala po ako na karapatan po nila yun. Thank you po. <laughs>
Si Ashley. Panawagan mo sa gobyerno at sa kabataan, sa mga Pilipino.
Siguro sa gobyerno po, I think this is not the first time naman na nagsasabi kami sa yung mga panawagan namin tungkol sa comfort women. Kung wala silang gawin, wala kami magagawa. Pero siguro, I'm gonna focus on myself kung paano ako makakatulong bilang isang artista o kaya isang Pilipino. Kasi ayoko na lang naman din iasa pa sa ibang tao. And tulad nga ng PulangAraw, isang malaking impact na to sa mga tao ngayon. Sa mga kabataan naman ngayon, now that you guys are aware of what happened during World War II sa comfort women. So I hope mas maging responsible tayo sa mga actions natin, sa mga behavior natin. Sana magkaroon din tayo ng mga realizations sa buhay tulad ng naranasan namin ni Ate Sanya, even si Miss Rochelle Pangilinan, nagkaroon siya ng mga realization sa life na iba talaga yung panahon noon sa ngayon. And of course, may mga struggles din tayo sa life ngayon na pinagdadaanan. Siguro hindi kasing bigat noon kasi gera noon. Ngayon, we're so lucky and we're so privileged that we never experienced war. Pero hindi pa rin natin ititimbang kung ano bang mas mabigat. Kasi syempre, we all have our own struggles. Siguro, yung tapang lang na pinanghahawakan ko tulad sa kwento ng comfort women. Pag may pinagdadaanan ako, iniisip ko na lang na mas malala yung pinagdaanan nila noon. So, kayang-kaya ko yung pinagdadaanan ko ngayon. So, tinuruan rin akong mas maging matapang. So, yung mga kabataan ngayon, sana mas maging matapang din kayo. So, yun po lang yung gusto kong message sa kanila. And of course, to continue to know more about our culture. Hindi lang sa comfort women, pero yung history ng bansa natin. Para lang aware tayo sa mga nangyayari at mabigyan natin ng atensyon yung mga bagay na hindi nabibigyan ng appreciation ng mga kabataan ngayon. Thank you.